Pronouncement.
Ngano man gid mo mga bayota mo, ha?
Vested in me by the LGBT Church of the Philippines, I now pronounce you husband and husband.
Ha, nga di mo pakalalaki. Ha? Bagong ko ng mga naong ninyo ron.
You may now kiss each other.
Wala man kunay-unay na mo. Gipula na magsopsop ng siwit. Ha? Karon pakasal-pakasal mo na pakaulo mo. Unsa man ang inyong kuanon? Sige, ihay magsapsap. Pataka mo og mga kuan-kuan dahap. Sa man gipula mo sa babae? Nga makunay-unay na mo. Oh, napoy uban mga babae pod, makunay-unay pod. Haman, gipula na mo og kuan, nailawit. Pagtarong mo siyang kinabuhi, hap, dugmukong ko na inyong mga naong ron, ipakong tamo tanan. Ha? Kamo ha, pagtarong mo ha, gipaningot ako ninyo. Naay babae, naay lalaki, makunay-unay mo. Sa pagtaon ninyo, mga buang mo din siguro mo. Ha, gadanghag ng mga naong ninyo. Makakita na ko otro ay kay. Uy, na. Lagot ninyo. High blood ko.